MILF at MNLF suportado ang amnesty proclamations ni PBBM. Umani ng overwhelming support ang pag-issue ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng mga proklamasyon na nagkakaloob ng amnestiya o pardon sa mga dating miyembro ng mga rebeldeng grupo. Mismong Moro Islamic Liberation Front o MILF at Moro National Liberation Front o MNLF pinuri ang naging hakbang ni Pangulong Marcos. Bakit nga ba suportado ng MILF at MNLF ang amnesty proclamations ni Pangulong Marcos? Tara, alamin natin. Para kay MILF Chairman Alhaj Murad Ebrahim, nagpapakita ng strong signal sa commitment ng pamahalaan na ipagpatuloy ang peace process ang paglabas ni Pangulong Marcos ng Proclamation No. 405. Sa bisa ng Proclamation No. 405, pagkakalooban ng amnestiya ang mga kwalipikadong miyembro ng MILF. Sabi ni Ebrahim, prioridad nilang tiyakin na mutually honored, substantially implemented at timely completed ang mga kasunduan sa ilalim ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o CAB. Tumutukoy ang CAB sa Final Peace Agreement na nilagdaan ng pamahalaan ng Pilipinas at MILF noong March 27, 2014. Pinasalamatan naman ni Ebrahim si Pangulong Marcos at ang administrasyon nito sa walang sawang pagsusulong ng peace, reconciliation at unity policies. Ganito rin ang naging pahayag ng MNLF ayon kay Office of the Deputy Speaker Ustadz Abdul Karim Tan Misuari dahil sa Proclamation No. 406 na ipakita ni Pangulong Marcos na seryoso siya sa pagkakaroon ng dialogo at negosasyon upang maresolba ang mga gusot sa mga dating kumalaban sa gobyerno. Sa bisa naman ng Proclamation 406, bibigyan ng amnestiya ang mga kwalipikadong miyembro ng MNLF. Dagdag pa ni Misuari, hindi lang susuporta ang desisyong ito ng Pangulo sa pagbabalik loob ng mga miyembro ng MNLF sa lipunan. Anya, makakaambag ito sa pag-unlad ng Pilipinas. Tumutukoy ang amnestiya sa pagbibigay ng otoridad ng official pardon sa mga nahatulan ng political offenses. Hindi naman sakop ng amnestiya ang mga rebeldeng nakagawa ng terrorism, rape, kidnap for ransom, massacre at iba pang mahahalay na paglabag sa karapatang pantao. Para sa Armed Forces of the Philippines, makakatulong sa kapayapaan ng bansa ang pagbibigay ng amnestiya ni Pangulong Marcos. Ngunit siniguro naman ng Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na nananatili pa ring alerto ang pamahalaan laban sa extremism at terorismo. Ikaw, anong masasabi mo sa pagbabalik loob sa gobyerno ng mga dating miyembro ng mga rebeldeng grupo?
DWIZ Research Report. Report. Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw 23 Free TV, DWIZ AM News Radio sa Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda AM Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio 97.9 sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.